So for today's video guys, hahanap tayo na mabibigyan ng mga pet dito sa Grow a Garden sa Ome T V.
Uy! Si one fifty!
Uy, one fifty!
Si one fifty!
Ay!
Ay, si one fifty!
Gusto nyo ba ng Dragonfly or Mega Kitsune?
Ano? Gusto ko!
Bibigyan ko ang makakasagot ng tanong ko. Ang tanong, boy, ang tanong, what is the largest organ in the human body? Ang sagot ay... Ay!
Oh shit! Kuya, guro na natugi asudo!
Pinagalitan ng nanay.
Aray ko!
So for today's video guys, hahanap tayo na mabibigyan ng mga pet dito sa Grow a Garden sa Ome T V. Kung sino ang mga tao makakakilala sa atin at kung sino ang makakasagot ng bawat tanong ko ay merong Dragonfly or Mega Kitsune. Okay? Let's go!
Bitay gyapon.
Ano yun?
Uy!
Uy!
My friend!
Uy, my friend!
My friend!
Hi!
My friend!
Good evening.
Pahingi ng rakon!
Ano?
Pahingi ng rakon!
Pahingi ng rakon, friend!
Ano?
Pahingi ng rakon!
Anong rako, ra, rakun?
May rakon ka? May rakon ka?
Bibigyan kita ng Mega Dragonfly or Kitsune kung masasagot mo ang tanong ko.
Ha? O sige, okay na ko.
Bi- mga boy!
Huwag mong scroll. Huwag mong scroll.
Mga boy!
Idol, huwag mo scroll, idol. Huwag mo scroll, huwag mo scroll.
Bibigyan ko kayo ng Mega Kitsune or Dragonfly kung masasagot nyo ang tanong ko.
Okay, okay, okay.
Uy, ini-scroll.
Oy!
Report niya pero
Uy, one fifty!
Si one fifty! Si one fifty!
Ay!
Ay, si one fifty!
Si Black si
Ay! No! No!
Sam!
No!
Okay.
Huwag mo na yun.
Meron.
Jump, jump!
Ay!
Jump!
Ako na, ako na, ako na.
Oh, oh, oh.
Jump!
Oh.
Jump! Wag na, wag! Jump!
Stop!
Gusto, gusto nyo ba ng Dragonfly or Mega Kitsune?
Idol kita, jump! Ano? Gusto ko!
Yes, yes! Gusto ko muna rakon!
Okay, sige.
Gusto ko ng dragonfly!
Bibigyan ko ang makakasagot ng tanong ko.
Yeah, yeah, yeah!
Jump, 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 jump!
Yeah, yeah!
Ay, sabay, sabay!
Oh, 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 oh. Okay. Game, game.
G! G, G!
G G bar!
Naka-live mo, ah, naka-video ka?
Naka-video ako, naka-video tayo. Sino?
Klaro ka na si Black.
Ready ka na ba? Ready ka na ba?
Ready na po, boss.
O, sino sasagot? Sino sasagot?
Idol.
Sige. May tanong ako sa'yo ha. Kailangan masagot mo. Pag tama ang sagot mo, may Mega Kitsune ka. Kapag mali, wala. Okay. Ang tanong, boy, ang tanong. What is the largest body organ of the human?
Human.
Bawal mag-search ha. Pag may nagturo sa'yo, talo ka. Five, four, three, two, one.
Sige, wala wala. Sub, wala sub.
Ah! Wala. Aray ko!
Aray ko. Isa pa, sub.
Wala. Next!
Bye, have a great time.
Uy.
Sob!
Uy!
One fifty!
Sob!
Oy, idol!
Ah! Ah! Sob! Ah!
Brother, brother, brother! Brother, kat- katahimikan, katahimikan.
Ito ni. Ano, isipin ka.
Okay, okay, okay.
Naghahanap kasi ako dito ng mabibigyan ko ng Mega Kitsune.
Ako, ako, ako!
Pero, pero, tahimik.
Ako, ako!
Sa inyong dalawa, isa ang mabibigyan ng Mega Kitsune.
Ah!
Ako, Sob!
Pero, pero,
Nakapalo na ako sa'yo, Sob!
Nakapalo na ako!
pero, kailangan masagot nyo ng tama ang tanong ko.
Ah! Ah! Ah!
<laughs> Oh, sige, kayong dalawa maglalaban ha.
Hmm, sige, Sob.
Pabilisan ng sagot, itataas lang yung kamay.
Kulbaan yun.
Okay. Kung sino man nanalo sa inyong dalawa ay mag-uuwi ng Mega Kitsune. Yan!
Ilang K G, Sob? Ilang K G?
Ilang K G?
Di ko alam eh kung ano lang meron ako, yun yung ibibigay ko.
Isa,
Okay, okay, Sob.
Okay, ready na ba kayo?
Ready, ready!
Ready. Yan, okay. Ang tanong, bawal mag-research ha. Pag nag-research, talo.
Okay, butang, butang, cellphone, butang, cellphone. Ara, ara, cellphone, cellphone.
Baba cellphone, baba. Okay, okay. Ang tanong, what is the largest organ in the human body?
Skin, skin, skin!
Ang, ano, anong sagot mo?
Skin, skin!
Ang sagot ay, ay, skin!
Skin! Sob! May pumungas ako ba yun?
Congrats! Brother, paki-comment ako ng username mo sa Roblox.
Last, last.
Pumasok ka sa server ko, bibigyan kita ng Mega Kitsune.
Ah!
Pasok ka sa server ko, bibigyan kita.
Attender na lang.
Hindi, ano lang, dali mo. Hap, apit na ko time.
Okay na, inad na kita. Pumasok ka na lang.
Sandali lang, Sob! Sandali lang, Sob!
Inad na kita, inad na kita.
Bukas, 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 bukas ko na lang kunin, Sob.
Bakit?
Guya, guro.
Natugi aso daw. Hindi mo ako ano.
Pinagalitan ng nanay.
Di ko yun nanay, Sob.
Yari ka, uy.
Pinagalitan
Magsaing ka na kasi.
Sob, bo, Sob, kanang, kanang ano, kanang, kanang, kanang ano pangalan ng Roblox mo, Sob?
Ano? Ay, ano, inad kita.
Kanang bu-
Ano
Ayan,
bukas na lang, bukas na lang.
name?
inad kita.
Bukas na lang, Sob, bukas na lang.
O, sige, bukas na lang. Yari ka sa nanay mo, tol.
Aray ko.
Pinagalitan ng nanay.